Sabi po na si Sara Duterte, ito daw na uh, issue na itong si Quiboloy ay ginagamit ng mga kapituko sa pwesto. Paano kaya yan? Paano kaya yung sinasabi niyang ginagamit etong issue na ito uh, ni Quiboloy? Sabi dito, ang motibo diyan is perpetuation and power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. It's very obvious. Everything is all about politics and power. Pahayag ni Vice President Sara Duterte. Mali eh. Dahil ang nakikita po ng taong bayan, mukhang si Sara Duterte ang gumagamit ng issue ni Quiboloy para siya ay makakuha ng simpatya sa ating mga kababayan. Para siya ay magpa-victim. Para tuluyan niyang panghawakan yung tinatawag na victim card. Hmm. Dahil kuno nga, sinisira nila si Quiboloy dahil nakikita ng mga kalaban daw ni Sara Duterte na itong si Quiboloy ay malaki ang maitutulong sa kandidatura ni Sara Duterte. Totoo ba yan? Parang hindi naman. Paano pa po makakatulong ang isang katulad ni Quiboloy? Nakikita niyo naman, pugante, nakakulong, tumatakas sa batas, tapos sasabihin niyo makakatulong? Makakatulong sa inyo? Okay? Ito daw kasing si Quiboloy ay threat sa power ng nasa Malacanang or sa mga nakapwesto ngayon. Hmm. Yan ba ang gustong ipakahulugan ni Sara Duterte na nabanta si Quiboloy? Bakit magiging banta ang isang Quiboloy? Kaya daw sinisira ng pamahalaang ito ng administrasyon ni Marcos Junior si Quiboloy. In, in the same way, sa paraang yan, masisira din daw si Sara Duterte. Mali, dahil sa nakikita po ng mga kababayan natin, kayo po ang sumisira sa sarili niyo. Matagal na. Ang nangyari lang kasi, naitago siya ng medyo matagal na panahon yung mga baho at kasiraan nyo. Pero yun nga, sa, sa madalas na binabanggit natin, lahat ng baho niyo po ay maglalabasan talaga. You see, ngayon po ay naglalabasan na. At ang sinisigaw ng taong bayan, mag-resign ka, Sara Duterte. Impeach Sara Duterte. Yan po ang sigaw ng nakararami ngayon. At hindi alintana, hindi rin lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin ang mga naglalabasang survey ngayon na pabagsak etong mga Duterte. Sa nakikita natin, mukhang meron na lang kayong natitirang mga followers na mga taga dyan sa Mindanao at Davao area. Yun nga, yung mga followers na yan, yung mga taga-suporta na yan, yung mga blind followers niyo po. Mahirap yan dahil yun nga, Uh, pag sinabing blind followers, naku po, wala namang masyadong power yung mga ganyan eh. Dahil uto-uto, dahil nabaluktot na ang kaisipan, kaya talagang mahirap nang makaahon ang mga katulad ni Sara Duterte. Pababa ng pababa yan. Kaya ulitin ko ah, hindi po yung mga politiko na sinasabi nyo na kapituko sa pwesto ang gumagamit sa isyu ni Quiboloy. Kayo po ang gumagamit sa isyu ni Quiboloy. Nakikisakay kayo dyan, syempre. At siguro inisip nyo na makikisimpatya rin sa inyo ang taong bayan. Unang-una, malabo na makisimpatya ang ating mga kababayan kay Quiboloy. At ganun din po ang mangyayari sa inyo, Sara Duterte. Hindi makikisimpatya ang ating mga kababayan sa nangyayari sa inyo. Wais na. Alam na ng taong bayan kung sino ang totoong pahirap sa ating bansa. At kayo yon. Good luck.